Hi guys! So it's 6:30 in the morning. Kamusta naman yung Taiwan after ng lindol, di ba? Okay pa din. <laughs> Wait lang, nagbabike kasi ako guys. Wala akong handler, kaya ito na lang. Hawak ko ng kamay. Okay. Ay, bakit natunog? Hindi ako nagbebenta ng ice buko. Ice cream, chares. Ayan. So after nga ng 7.4 ba yun? 7.4 earthquake dito sa Taiwan. Ayun na talaga yun na yung pinaka worst na naranasan ko dito ng earthquake sa Taiwan. Guys, nakakatakot. Yung feeling kong gusto ko nang umuwi. <laughs> Chares. Ayun nga. Kasi nga sa Pinas hindi naman tayo sanay na may earthquake, may lindol, gano'n, di ba? Bagyo, baha, yun na yung mga nararanasan natin, guys. Masyadong mabilis ako. Ayan. So as usual, parang normal na din ulit dito. Oh my God, muntik na ako. Yung mga nagbabike. Nahihiya ako kasi nga, charis, nag-rent lang ako ng bike. Diba? Diba? May mga nagbabike, guys. So, may aso. Pupunta na ako ng park, magpapahangin, magpapa-fresh, makasagap man lang tayo ng ano, masarap na hangin, sariwang hangin. Dito muna tayo sa kabilang side kasi nga may aso. Oh, mamaya habulin tayo. Ganun. Parang close yung love park. Ay, sorry. Oh my God, nagising ko siya. Sorry ha, huwag mo akong habulin. Actually, mababait naman yung mga aso dito. Hindi naman sila nangangagat. So, yun na nga, balik tayo dun sa, ano, sa earthquake, di ba? Nakakatakot, guys, as in, first time ko. Yung 7 years na ako dito sa Taiwan, pero first time ko naranasan yung ganon, as in. Kaya ayoko nang maulit. Naisip ko tuloy na parang gusto ko nang umuwi, alam niyo yun. Kasi nga, mas pipiliin ko makasama yung pamilya ko kaysa naman may mangyari sa akin masama dito. Tapos malayo tayo, di ba? Malayo tayo sa pamilya natin. Oh. Pero ngayon nga, parang normal na ulit. Pero syempre, may mga hindi natin alam, di ba? Kung anong mga mangyayari sa mga susunod pa. Kasi sabi, meron na naman daw parating. Oh. <laughs> Oh my God.
So, ayun na nga, nag-rent lang tayo ng bike, guys. Siguro yung mga 1 hour nito is 20 NT, parang ganun, 20 or 15, ganun lang siya kamura. Pwede na. Magbabike tayo hanggang dun sa kabilang park ulit. Medyo malayo siya dun sa may lake na pinupuntahan ko minsan. Pero okay lang, exercise. Exercise ng tuhod. Hala, ang ganda na dito. Oh, ang ganda na ng park. Kasi ano na siya, green na green. Parang nasa forest siya. Ay, pupunta muna ako dito saglit. So, mag-stop over muna tayo dito saglit. Tapos, pero muna tayo ng bike. Ang daming aso. Diba? Ay, dun pala yung ano, parking ng bike. Pero try natin dito. Sa park, diba? Picture lang. Ang aura.